Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang sikreto ng mga successful Sari sari store owner. Kaya kung ikaw, isa ka rin na nagmamay-ari ng isang tindahan at gusto mo itong palaguin, o kung ikaw ay nagpaplano na magtayo ng isang maliit na tindahan gamit ang maliit mong puhunan at nangangarap ka na isang araw lumago rin ang iyong negosyo, tamang-tama at napakaswerte mo dahil napapanood mo tong video na to. Kaya panoorin mo to hanggang dulo dahil ibibigay ko sa iyo ang 10 sikreto ng mga successful Sari sari store owners. Sa mga bago lang dito sa aking YouTube channel, ako nga pala si Mark Salazar at mahilig akong mag-research ng mga negosyo na maliit lang ang puhunan pero malaki ang kita. Kaya kung handa ka na, pag-usapan na natin yan. Number 1, ang success o tagumpay ng isang negosyo, especially ng Sari sari store, ay hindi nanggagaling o nagsisimula sa isang magandang tindahan o yung binuhusan ng puhunan na tindahan. Ito po ay nagsisimula sa isang magandang lokasyon. Kasi kung ang tindahan mo ay kahit gaano pa kakumpleto ang tinayo mong tindahan o kahit gaano pa kaganda ang interior design ng iyong tindahan, kung mali naman ang lokasyon na pinaglagyan mo ng Sari sari store mo, walang kwenta, diba? Imagine kung ang Sari sari store mo ay inilagay mo sa lugar kung saan walang katao-tao. Sa palagay mo, sino ang bibili sa'yo? Hindi ba wala? Pero kung ang negosyo mo o ang Sari sari store mo ay ipupwesto mo sa lugar kung saan napakaganda ng foot traffic, talagang 24 hours ay dinadagsa ng tao, lakad dito, lakad doon, hindi napuputol ang tao. Sa palagay mo, kikita ang Sari sari store mo o matutulog ang benta mo? Of course, Kanegosyo, kikita ang tindahan mo. Dahil ang pinaka-importante sa pagtatayo ng isang negosyo, especially Sari sari store, para maipanalo mo, ay dapat maitayo mo siya sa isang tamang lokasyon. Pangalawa, alamin mo ang demographics sa lugar ninyo. Kailangan alam mo kung gaano karami ang populasyon dyan sa area na pagtatayuan mo ng negosyo mo. Hindi ka po pwedeng manghula lang. Alam mo, ito ang madalas na take for granted ng mga tao na nagtatayo ng Sari sari store. Especially yung mga bagong negosyante na magtatayo ng kanilang Sari sari store. Kasi bibilin lang nila kung ano yung nakita nila sa ibang tindahan na mabenta. Tapos ilalagay nila doon sa tindahan nila sa lokasyon kung saan hindi nila napag-aralan kung ano ba ang demographics ng mga tao dyan. Kailangan alam mo kung gaano karami ang populasyon sa area ninyo. Alam mo kung anong oras lumalabas yung mga tao diyan sa lugar ninyo. Anong oras sila namimili, anong oras makapal ang tao, at anong oras numinipis ang mga tao diyan sa area na pagtatayuan mo ng Sari sari store mo. Kailangan alam mo rin kung ano ba ang majority ng Pangunahing pangkabuhayan ng mga tao sa lugar ninyo? Sila ba ay mga call center agent? Para alam mo kung pwede kang mag 24 hours ng tindahan mo. Kung sila ba ay employed na 8 a.m. to 5 p.m. ang pasok, syempre kapag gaganyan, alam mo na malakas ang tindahan mo pagsapit ng alas 6 at alas 7 ng gabi dahil kung 5 p.m. sila uuwi, probably 6 p.m. or 7 p.m. dumadaan na sila dyan sa lugar mo. Alamin mo rin kung gaano karami ang kabataan sa lugar ninyo para bibilin mo yung mga laruan o yung mga candies na talagang hindi hihindian ng mga kabataan. Alam mo, ganito ang gawin mo. Dapat maging problem solver ka. Kapag yung mga call center agent, gabi yan pumapasok, dapat yung tindahan mo is available at yung mga kailangan nila. Halimbawa, call center, madalas manigarilyo, madalas bumili ng candy, madalas bumili ng pambaon. Sa umaga naman, marami bang estudyante dyan? May malapit bang eskwelahan dyan? Hindi ba? Para yung mga nanay, kapag bumili sa tindahan mo ng umaga, nakaready na kagad yung mga pang-almusal at pambaon ng mga anak nila. Alam mo, kapag ka problem solver ka, marerewardan ka ng mas maraming customer. Pangatlo, kapag nag-uumpisa ka o bago ka lang negosyante sa pagtatayo ng sari-sari store, pilitin mo na mag-umpisa ka sa mga pinakakailangan lang muna ng mga tao. Pag-aralan mo ng mabuti kung ano ba yung mga produkto na magiging fast moving mo. Alam mo na marami na po ako nakita ng mga negosyante na maraming kapital. Talagang malaki yung naipon at ibinuhos lahat sa pagtatayo ng kanilang pinakaunang sari-sari store. Kompleto kaagad yung gusto nila kapag nagtayo. Wow! 'Di ba? May wow factor sa mga customer. Alam niyo, wala naman pong mali sana dyan. Nagkakaproblema lang dyan kasi kapag ikaw bago kang sari-sari store owner at hindi mo pinag-aralan yung mga customer mo kung ano ba yung mga produkto na talagang gagalaw lang doon sa loob ng tindahan mo, nasasayang yung mga tulog na produkto at ang pinakamabigat dito ay inaabutan ng expiration date. Yan ang kalaban natin mga sari-sari store owner, di ba? Kaya kung ikaw bumuga ka kagad at talagang pinaldo mo yung loob ng tindahan mo, sayang naman. Kasi hindi ka pa nga kumikita, nalugi ka na kagad dahil sa mga expired product mo. Ito ang gawin mo. Piliin mo yung mga fast-moving product. So, paano mo pipiliin yon? Siyempre, una, mangapa ka muna ng mga ilang buwan dyan kung ano ba yung mga mabebentang produkto, doon ka bumuga. Doon ka mag-stock na marami. At kapag ka yung mga produkto na hindi naman masyadong hinahanap at very minsan lang hanapin ng customer, mag-stock ka pa rin, pero wag mo masyadong damihan, di ba? Yung sakto lang, yung tipong hindi ka maaabutan ng expiration, di ba? Isipin mo, ano ang pipiliin mo? Konti yung laman ng produkto mo, pero majority ng produkto sa loob ng tindahan mo ay fast-moving o gumagalaw o punong-puno yung loob ng tindahan mo, pero na 80% naman dyan ay tulog at 20% lang ang gumagalaw. Ano ang mas pipiliin mo?
Number 4, arrangement is the key. Kung nakapag-grocery ka na sa mall or sa mga medyo high-end na grocery stores kagaya ng Landers, S&R, and even sa SM lang, baka mapapansin mo, di ba, bakit kaya sobrang organized ng mga product display nila? Because there's a purpose. Always remember na kung ano ang nakikita ng mga tao, most of the time, they buy. And sometimes, even if they don't need it, they still buy it. Naranasan mo na siguro na bumili sa isang grocery store, tapos meron ka lang isang specific product na kailangan bilhin, pero pag uwi mo ng bahay, na-realize mo na lang na meron ka ng ibang item na dala-dala. Hindi mo kailangan, hindi kasama sa budget mo, wala sa planong bilhin mo, pero ginastusan mo. And that's what you call emotional buying. Same goes to your Sari sari store. Ilagay mo sa front row ng tindahan mo yung mga produkto na gusto mong gumalaw, na gusto mong ma-discover ng mga tao, ng mga suki mo, kasi medyo maganda yung tubo doon sa produkto na yon. Kapag ganyan ang ginawa mo, araw-araw nakikita ng mga tao yan, araw-araw nag-visual nila yan, and then eventually, they will buy it. Number 5, offer other services katulad ng GCash, load, bills payment. Alam mo, sa panahon ngayon, lahat ng tao kailangan ng load dahil lahat ng tao may cellphone. Halos lahat ng tao gumagamit ng GCash para pambayad. At lahat ng mga nanay o tatay o mga breadwinner ay kinakailangan magbayad ng bills. Imagine merong isang nanay na every month pumupunta sa Meralco o sa Maynilad para magbayad ng kanyang monthly liabilities katulad ng kuryente at ng tubig, pero tinatamad siya, madalas nalilate siya sa pagbabayad kahit on hand naman yung kanyang pambayad sana kasi wala siyang time. Madalas nasa trabaho siya o madalas sobrang busy niya, and then one day nalaman niya sa tindahan mo, pwede pala magbayad ng bills. Instant regular customer, di ba? At ang kagandahan dito, yung bagong regular customer mo ay magiging repeat customers pa, at yung word of mouth na tinatawag, pinapamalita niya sa mga kaibigan niya, sa mga kapitbahay niya na katulad niyang busy rin. Uy, dun sa tindahan ni Mark Salazar, pwede palang magbayad ng Meralco ng Maynilad dun. Dun tayo. Dumami na ngayon yung regular customers mo, dumami na, naipon na, naging grupo na yung mga repeat customers mo. Ibig sabihin, marami kang benta, di ba? Kapag napapadalas ang pagpunta o pagbisita nila sa tindahan mo, pwede pa nilang madiscover yung mga ibang paninda mo, di ba? Pwede dyan na sila bumili ng itlog, ng instant noodles, ng mga kailangan nila sa bahay nila, di ba? Ang tawag po dyan is domino effect. You solve one problem and then they reward you with more sales.
Number 6, track your sales. Hindi ka pwedeng manghula lang sa pagnenegosyo. Hindi ito yung katulad ng iba na basta mo na lang binuksan tapos hinayaan mo. At hindi porkit maraming pera ang pumapasok sa tindahan mo, ibig sabihin kumikita ang negosyo mo. Hindi po ganon. Napaka-importante na nililista mo kung magkano ang pumapasok at lumalabas sa loob ng tindahan mo. Kailangan natatrack mo kung ang negosyo mo ay kumikita ba talaga o niloloko ka lang kasi akala mo kumikita ka, ang daming pasok ng pera pero mas malaki pala yung lumalabas. Kaya kailangan track your sales. Pampito, ang utang ay kadikit na talaga ng Sari sari store. Alam nyo, hindi naman po masama yan kasi maging yung mga malalaking negosyo ay nagpapautang rin po. Pero ang pinagkaiba ay mas professional po sila. Pero pwede mo rin gawin yan sa tindahan mo. Hindi porkit maliit lang yung tindahan mo at magkano lang ang puhunan mo dyan, ibig sabihin, hindi na po pwede maging professional lahat ng transaction mo sa sari-sari store mo. Kailangan utang with rules ang pairalin mo. Una, kapag may tao na nangungutang sa'yo, kilalanin mo yung tao na pinapautang mo. Kailangan meron siyang magandang track record sa tindahan mo. Kailangan araw-araw siyang bumibili. Suki mo na siya at palagi siyang nakikita diyan sa area ninyo. Hindi ka po pwede magpautang sa tao na hindi mo naman kilala o hindi naman taga dyan sa tindahan mo, hindi naman madalas bumili sa tindahan mo, di ba? At higit sa lahat, ngayon mo lang nakita yung hilatsin ng pagmumukha niya, di ba? Hindi po pwede yung ganon. Tandaan mo, sarili mong pera ang ipinundar mo diyan, kaya dapat maging maingat ka. Pangalawa, magkaroon ka ng listahan. Kapag ka pinautang mo siya, kailangan papirmahin mo siya kung magkano yung kinakailangan niyang bayaran at kung kailan siya umutang, papirmahin mo siya para same page kayo. Pangatlo, dapat mag-set ka ng timeline. Kailan mo yan babayaran? So, ito yung petsa. Ito yung pinangako mong petsa, di ba? Hindi po pwede na sa katapusan. O, sa ganito, sa akin, pag sumahod ako, babayaran ko. Hindi po pwede yung ganyan, di ba? Ikaw ang pinakaunang argabyado sa ganyang klase ng setup. Dapat magpirmahan kayo kung kailan yung araw o petsa na kailangan niyang bayaran yung utang niya sa tindahan mo. Mas professional, mas kikita ang tindahan mo at less stress. Hindi yung parang nakikiusap ka sa mga tao na pinautang mo. Pangwalo, use social media for visibility. Sipagan mo mag-post sa Facebook, sa TikTok, and even dito sa YouTube, pwede rin naman. Ang importante, gamitin mo yung social media para palaging nakikita ng mga tao dyan sa lugar ninyo yung tindahan mo. Alam mo kapag yung mga tao scroll na scroll, tas nakikita nila, uy, tindahan ni Aling Maria, Doon yan eh, sa may kanto, di ba? Tapos magpo-post ka. Ngayon po, meron tayong tindang yelo sa mga magbabasketball dyan. Kumpleto po yung bigas natin. Meron po tayong bagong flavor. Oy, 20 kilo ng bigas. Available sa tindahan ni Aling Maria, di ba? So ngayon po, kumpleto po ating mga frozen foods para sa mga papasok ng umaga. Ngayon palang gabi, bumili na po kayo. Hindi ba? Ganyan ang gawin mo. Alam mo, hindi mo naman kailangan na patrendingin lahat ng post mo. Gamitin mo lang yan, social media, para sa recall ng mga tao na yung tindahan mo ay nag-e-exist sa lugar nila para sa moment na mangailangan sila ng produkto at naalala nila, na-recall nila na may nag-post sa Facebook eh. Kanya mga bang tindahan? Ay, kay Aling Maria, dito lang yan sa kanto. Andun, punta, takbo sa tindahan mo. Diba? Imagine kung sa 100 tao na nakakita ng post mo, 10 yan ang nakaalala at tumakbo sa tindahan mo. Eh di meron kang 10 bagong customer at pwede pa maging regular customers mo. Number 9, upsell your products. Halimbawa, merong bumili sa'yo ng sigarilyo. Pabili nga sigarilyo, ito boss. Pasindi nga, eh, boss, bawal magpasindi dito eh. Pero may binibenta akong lighter. Diba? Magkano yan? 10 piso lang. Diba? Mahal naman. Ito boss, may posporo ako, 5 piso lang. O, diba? Kapag may bumili ng soft drinks, ano ka partner? Boss, tinapay. Para busog ka. O, diba? Kapag may bumili ng itlog, boss, mantika. O, baka kailangan mo. Ito, mura lang, stick. 3 piso o 5 piso lang. Diba? Ganyan, mag-upsell ng mga produkto sa tindahan mo. Simple marketing ang tawag dyan. But most of the time, it works. Naranasan mo na ba bumili ng pagkain sa mga fast foods, Jollibee, McDonald's, Chowking, Greenwich, at marami pang iba, di ba? Madalas ginagawa nila yan. Madalas ginagamit nila yung marketing strategy na yan para mai-promote, maiumang sa customers yung iba pang mga produkto nila at mas marami ang sales na ma-generate nila. Halimbawa, bumili ka ng set 1 sa Jollibee, di ba? Sir, ano pong soft drinks ninyo? Coke or Sprite, Royal Coke Zero? Coke na lang. Large na po ba? Diba? Ang sabi mo, sige, large na. How about fries, sir? Diba? Nirecommend ka agad sa'yo na palakihin yung soft drinks mo. And then ngayon, nagbagong recommendation na naman, how about fries, sir? Diba? Sige, bigyan mo rin ako ng isa. Large na rin po ba? O sige, large na rin. Diba? Imagine, alam mo naman na sasabihin ng kahera yan. Pero, umoo ka pa rin sa kanya, di ba? Alam mo kung bakit? Kasi pinag-aralan nila yan. They study it and they found out that people loves suggestions. Kasi nakikita natin yan o tinitignan natin yan as a form of deciding for what's better for us.
And number 10, ito, makinig ka ng mabuti. Itatak mo to sa isip mo. Kasi ito ang ultimate reason kung bakit maraming mga sari-sari store ang bumabagsak kahit maganda naman ang performance ng tindahan nila. Alam niyo po, ang pinaka-reason, ang main reason kung bakit nalulugi ang mga sari-sari store ay hindi po yan dahil sa utang ng ibang mga customers mo na hindi na nabayaran. Yes, probably may factor din yun. Pero ang ultimate reason kung bakit may mga tindahan na kahit maganda ang performance ay nagpe-fail pa rin. Dahil yan sa mga produkto na kinain mo. Dahil yan sa mga produkto na ikaw mismo owner pero inutang mo at hindi mo na binayaran. Dahil yan sa mga sales ng sari-sari store mo na pinambabayad mo ng mga liabilities and expenses mo. Sometimes yung mga expenses mo na hindi naman talaga kailangan, katulad ng Shopee, may parcel ka araw-araw, pinambabayad mo yung kita ng tindahan mo to the point na pati yung tubo niya at yung puhunan niya ay nagagalaw mo na. Yan ang ultimate reason kung bakit talagang bumabagsak ang mga sari-sari store. Alam niyo po, kapag may tindahan kayo, even other business, lagi niyong tatandaan na kapag ka gumamit kayo ng pera ng negosyo ninyo, gagamitin nyo lang kung ano yung kinita ng negosyo ninyo. At huwag nyo kukunin yung 100% na kinita ng negosyo nyo. 25 to 50% lang ang kunin ninyo at gamitin ninyo yon para sa personal na pangangailangan ninyo o ng pamilya ninyo. And then yung other half, gamitin ninyo para mas mapalago o mapalaki pa yung negosyo ninyo. Ang ginagawa po kasi ng iba, kumita ng 100%, yung buong 100% na kinita, ginamit para sa personal na pangangailangan, pati yung mga hindi naman talaga kailangan, dito na kinukuha lahat sa sari-sari store. Walang ulam ngayong araw, sige, kuha ka ng itlog sa tindahan, ng sardinas sa tindahan, di ba? Hindi na babayaran. So, tapyas na kagad yan sa puhunan, di ba? Walang baon yung anak ko, sige, kumuha ka ng juice dyan, kumuha ka ng tinapay dyan. O, ano sasabihin mo? Eh, bakit tindahan ko naman to? Eh, di sige, gawin mo, kuhanin mo, sino malulugi? Eh, walang iba kung hindi yung negosyo mo rin, di ba? Tatandaan ninyo, yung pera ng negosyo ninyo ay hindi mo yan personal na pera. Pera yan ng negosyo mo. At diyan mo dapat sa loob ng negosyo mo, pinaiikot ang pera niya. Kung kukuha ka man, huwag sobra-sobra. Kumuha ka lang ng kung ano yung sa palagay mo. Kayang mabuhay pa rin, kaya pa rin magtuloy-tuloy ng sari-sari store mo kahit kinuha mo yung 25 to 50% ng kinita niya. Diba? Ang pinakamainam gawin ay huwag mong iasa lahat sa loob ng sari-sari store mo, lahat ng pangangailangan mo sa personal mong buhay o ng pangangailangan ng pamilya mo. Kailangan meron kang ibang source of income. You find another source of income na po pwedeng mag-sustain ng lifestyle mo, ng personal na pangangailangan mo sa buhay mo at hindi mo iaasa lahat dito sa loob ng tindahan mo. Kasi kapag ganyan ang ginawa mo, walang ibang patutunguhan yung negosyo mo, yung sari-sari store mo, kung hindi sa downfall niya. And yan ang 10 mga sikreto para isang maunlad at matagumpay na sari-sari store. Kung nagustuhan mo yung pinag-usapan natin ngayong araw na to, huwag na huwag mong kakalimutan pindutin yung like button at i-hit mo na rin yung subscribe button para sa mas marami pang video na pag-uusapan natin. Huwag mo rin kalimutan i-hit yung notification bell para updated ka sa mga bagong video na i-release natin sa mga susunod na araw. Once again mga kanegosyo, ako nga pala si Mark Salazar at palagi niyong tatandaan, maliit na puhunan plus tamang idea equals malaking kita.